Panoorin natin ito guys paggawa ng fruit cake. Hindi naman masyado nakalublob yung kamay niya. Ganyan pala yan, daming itlog oh. Hanggang lampas na ng kilikili niya guys yung paglublob niya ng kanyang kamay. Para lang haluin yung gagawin niya ang fruit cake. So ayan na nga, nagpiga na siya ng isang dosinang tray ng itlog. Maraming fruit cake ang gagawin niya guys, kaya ganyan ang ano niya. Ayan. Oh, ang linis naman ng kanilang pang ano. Medyo malinis naman yung kanilang panghalo. Medyo madumi lang naman yung ibabaw. Kung rate natin to ng 1 to 10, mga ano lang siguro to, 5. Malinis din naman yung patungan nila. Kung i-compare natin doon sa ibang napapanood nating video, mas malinis tong kaunti. Oh. Ganda na panghalo nila. Ilagyan nila ng ano yung nilagay nila, mantika yata yan. Tapos yung timba na parang ano, isang taon nang hindi nahugasan. <laughs> Tapos na niya haluin guys. Mabuti naman mayroon silang machine na panghalo. Akala ko papasok sila sa loob, pero yan, nilinis na niya yung kanyang panghalo. Muntikan na siyang hindi mag-gloves. Yan. Yan, nilinis na niya. Nilagay niya yung kalahating sakong harina. Ayun na guys, hinalo na niya. Kaya pala maalat-alat yung kinakain nating fruit cake guys, kasi pala may ano. Ayun na. Ayun na guys, hinalo na niya. Ayun ang kilikili. Nandun na yung kanyang <laughs> kilikili. Ah guys, oh. Nilublob na siya doon sa ano, lumublob na yung kanyang buong kamay doon sa fruit cake niya, hinalo-halo niya. Oh, ayan na, ihuhulmahin na niya guys. Hinulma na niya yung kanyang fruit cake. Dami siyang gawa nga guys, isang timba malaki. Hindi naman masyado siyang madumi. Mas malinis pa to compare dun sa nakikita natin gumagawa ng kubos. Mga tinapak-tapakan. Medyo malinis pa yung kanyang mga gamit at medyo malinis pa yung kanyang kasuotan. Ganyan yung mga paborito namin kainin dito, mga OFW, yung mga ganyang gawa ng mga ibang lahi. Yun talaga yung sinasabing galing sa pawis nilang paggawa. Malat-alat na pawis. <laughs> Ayan, ilagay na niya sa almahan. Lulutuin na niya to. Ilalagay na niya sa ano, oven. Ayan na guys. Wala na silang uniform uniform, no? Ayan, sinarado.